Magandang umaga, guys. Kape tayo, guys. Namiss ko magkape, guys, kaya magkakape ako ngayon. Magkakape ako ngayon, guys, gamit yung aking tasa na napakalaki. Kaya hindi ko ito ilalahat kasi ang liit ng tasa ko. Nagsasaing pa kasi ako, guys, kaya nagkape muna ako. Namiss ko pati magkape, guys, gawa ng hindi na kasi ako nagkakape, guys, mula nung ano. Hindi pala kape ito, guys, Energen pala to. Ayan. Energen vanilla. Pero yung kape, guys, bawal na sa akin. Nawala na pala ang init ng aking tubig. Kasi bumili pa kasi ako ng pandesal, guys, tapos kaunti lang yung pinakulo ko. Hindi na mainit yung tubig ko. Halos maubos ko rin, guys, oh. Ang Energen kasi, guys, parang kalahating ka, ano lang, kalahating tasa na malaki. Kasi pag pinuno mo yung isang tasa, matabang na. Kaya tama lang siguro siya dito sa tasa kong maliit. Hmm. Pang, pang Energen lang talaga ito, guys, oh. Ang tasa ko maliit. Kasi oh, halos maubos-ubos na yung ano, ubusin ko na.
Ang maliit na tasa lang yung energy. Pag malaki ang tasa ko guys, hindi ko talaga pinupuno kasi yung tabang na niya pag pinuno mo. Teka lang, saglit lang. Ayan guys, naputol yung aking video guys. Gawa ng dumating yung asawa ko, nagpabili ako ng gamot ko sa ano, sa high blood. Ay ko. Siguro maintenance ko na yung aking sa high blood guys kasi sinubukan, ay na, isang araw nakalimutan kong uminom, ang sakit ng ulo ko. Kaya kinabukasan, uminom uli ako ng isa pa. Uminom uli ako. Kaya siguro maintenance ko na yung aking gamot sa high blood. Kumuha na rin ako ng palaman doon sa tindahan ko. Ang tagal ko nang hindi nakakapagkape guys. Saka pandesal, ngayon lang. Ngayon lang ako nakakapagpandesal. Naisipan ko lang kasi magkape at saka magpandesal. Kahapon guys, ang alaga namin isa lang. Yung maliit, yung maliit ang hindi namin alaga kahapon kasi hindi pumasok yung nanay. Kasi pina-check up niya yung anak niya. Kape tayo guys. Hindi na mainit yung aking kape. Tingnan nyo guys, sa, sa ganitong tasa, isang energy na siya. Akala ko hindi ko mauubos yung energy. Ang liit kasi nito guys. Pang ano lang siya, pang kalahating tasa. Yung ano guys, pag kaya ako hindi na nagkakape at nagtitinapay guys kasi pag nakain ako ng pandesal, kailangan may ganito. Ngayon, nakakababa pala ng ano to, ng potassium. Kaya hindi na ako masyadong nagtitinapay at saka magpalaman nito. Nakakababa kasi siya ng potassium. Eh. Minsan kasi guys, bumaba yung potassium ko, hindi ako makalakad. Kaya ngayon lang uli ako kumain ng pandesal at saka nagpalaman ng mayonnaise. Yan. Natatakot kasi ako guys kasi madalas na kasi bumababa yung potassium ko. Pero kinakain ko lang siya ng ano, ng saging. Ayun, nagaling na ako. Pag bumaba kasi potassium ko guys, ano, hindi ako makalakad. Pagkatapos ko magkape guys, maglalaba naman ako. Magwawashing ako. Habang wala pa yung alaga namin. Kasi yung alaga ko ang dating alas otso pa. Yung isa naman, mamaya pa mga eleven, eleven A M pa ang dating niya.
Tambak na yung labahin namin guys kasi kung may alaga kami, alaga lang talaga. Ang dami ko pang hugasin dun sa lababo guys. Oh. Ayan. Nagluto ako kahapon ng puto. Yung hulmahan hindi ko pa nahugasan guys. Binabad, nakababad pa lang sa tubig. Kaya ano, minsan lang ako nagawa ng puto kasi doon ako nahihirapan sa paghuhugas guys. Ang daming hugasan pag nagluluto ako. Nagluto ako kahapon ng puto kasi sayang yung pinabili kong ano, mga flour, all-purpose flour, pinabili ko. Dapat nung ano pa yun, yung binyag ng anak ko, hindi ko siya naluto kasi ano, wala akong magamit na gatong. Ginamit kasi sa pagluluto yung gatong. Kaya hindi ko naluto yung puto na ano, binigay ko sana dun sa apo ko, sa binyag niya. Kaya kahapon ko lang siya niluto. Habang nagkakape guys, nagsasaing din ako. Kasi hindi kasi pwedeng pandesal lang kainin namin. Sanay kasi kami kumain sa umaga ng kanin. Kaya pagkatapos kong pandesal, maya-maya kakain din ako ng kanin. Ayan guys, mamaya ulit guys. Ayan guys, niready ko na yung aking lalabhan. Pero ibababad ko pa sa oxalic to. Iwawashing ko lang naman to guys. Hindi ako pwede magkamay ngayon gawa ng may alaga kami mamaya. Ibababad ko muna siya saglit sa ano, tubig na may oxalic. Para matanggal-tanggal yung dilaw-dilaw. Alam nyo guys, pagkatapos kong washing nito guys, diretso anlaw na to. Wala nang arte-arte sa paglalaba guys. Dati kasi guys, maarte ako sa paglalaba. Na-washing na, kukusutin pa. Ngayon guys, mula kasi nung pinasukan ako ng lamig guys, ano, wala na akong arte-arte sa paglalaba. Basta pag nai-washing ko na siya, diretso anlaw na. Kasi hindi na ako pwede magbabad ng ano, magbabad sa tubig. Mula nung pinasukan ako ng lamig guys, hindi na ako pwede magtagal sa tubig.
Kaya ang hirap ng ano guys, nung hindi ka mag-iingat sa katawan mo. Sisingilin ka ng katawan mo pag hindi mo iniingatan yung katawan mo. Mga damit lang to ng asawa ko guys. Kasi pag naglaba, pag naglaba ako guys, bukod-bukod ang laba namin. Pag damit ko, damit ko lang. Pag damit ng anak ko, damit lang din ng anak ko. Kaya salang na ng salang to guys. Wala nang arte-arte sa paglalaba. Ayan guys, ibababad ko muna ito sa oxalic guys. Bago ko ano, saglit lang. Saglit ko lang siya isalang guys kasi wala nang oras. Dapat kanina ako madaling araw magsimula. Kaso nga lang tinatamad akong gumising guys kasi ang sakit ng baywang ko. Reglahin na kasi ako kaya tinatamad ako gumising kanina. Dapat nakapag-anlaw na sana ako ngayon. Sayang tuloy. Pero okay lang, mamaya na lang ano. Kasi yung alaga ko naman kasi, naglalaro lang yun. Hindi katulad ng alaga ng anak ko, kinakarga pa, kailangan bantayan ng todo. Eh yung apo ko, ilagay ko lang yun, tingnan-tingnan ko lang siya, makakapag-anlaw na ako mamaya. Kaya yan guys, magbababad muna ako sa oxalic guys.
Ayan guys, hindi pa ako tapos mag-washing. Pero marami na ako nalabhan guys kasi hindi dumating yung aking apo. Wala daw pasok yung nanay niya kaya nagkusot-kusot na rin ako habang may niwawashing. Ayun guys, oh, sa labas, oh, nakapaglaba na rin ako ng ano, bedsheet. Ayan. Ayan yung mga damit ng apo ko na nilabhan kanina. Tapos nakapaglaba na rin ako ng mga short ko. Ayan, mga short ko at saka mga punda. Ayan guys, oh. Ayan yung mga nilabhan ko mga short. Tapos itong mga punda. Saka yung dalawang bedsheet. Ito, may aanlawan pa ako dito guys. Oh. Ayan. Aanlawan ko na lang yan. Hinihintay ko lang ito guys kasi para sabay-sabay na yung anlaw. Ayan. Tapos ito pa sasalang ko. Ito. Mga pambahay ng short at damit. Saka isang tuwalya. Ito guys, bukas na lang ito. Kasi may alaga na yung aking anak. Tutulungan ko siya mag-alaga sa ipan kami. Ayan. Mag-aanlaw pa ako guys.
Ayan guys. Hindi pa rin ako tapos mag ano guys, maglaba. Kaya anlawan pa akong ano, kaya anlawan pa akong dalawang towel at saka meron pa akong paiikutin dito sa ano guys, sa washing. Bali dalawang salangan pa ako guys. Alas tres na ng hapon ngayon guys. Pero dalawang salangan pa ako. Pinahinga ko muna yung ano, pinahinga ko muna yung washing kasi medyo mainit na yung makina niya. Kaya pinahinga ko muna. Baka maliligo muna ako guys. Kasi yung anak ko na may alaga ngayon, inuutosan ko siya mamili sa bayan kasi wala nang laman yung tindahan ko.
Kaya maligo muna ako tapos palitan ko siya doon mag-alaga. Wala kasi dito sa loob guys kasi sobrang init. Ang init dito sa loob ng bahay namin. Nandun sila ngayon sa labas. Nandun kami nakatambay sa labas. Pagkaligo ko, papalitan ko siya doon tapos niya maligo, mamili naman siya sa bayan. Kasi kawawa na yung tindahan ko, wala nang laman. Pero ang pamimili niya guys, nasa isang libo lang kasi yan lang ang pera ko. Nasa pautangan uli yung pera. Kaya nasa isang libo lang yung pamimili niya ngayon sa bayan. Marami na kasing wala sa tindahan ko guys na sa bayan lang pwedeng bilhin. Wala dito sa grocery, dito sa may barangay namin. Kailangan talaga tumakbo siya sa bayan. Ayan guys. Hanggang dito na lang siguro tong vlog ko guys kasi mamaya ko pa anlawan yung dalawang tuwalya. Binabad ko muna sa powder para bumango-bango. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.